Magandang hapon po sa inyo po, madam.
Mm-mm.
Andito po ako dumulog sa inyo kasi nung una po, binablatter ko po siya.
Mm-hmm.
Kasi may ano po, may concerned citizen pong nag-forward sa akin, kapitbahay. Actually po, hindi po ako member nitong page namin.
Okay.
Kasi ako po, nag, nagtitinda kasi kay online seller din ako at the same time.
Okay.
So, nagulat po ako kasi pinost po ako sa social media na Tagalog po yung translation niya na sino pong nakilala tong babae nito.
Mm-mm.
So, anyone knows this woman here? Thank you.
May picture nyo. May picture mo.
Opo, ito po.
Okay.
Ito po.
Okay.
So, di ko po alam kung ano pong comment doon kasi ang concern ko, hindi po ako member doon eh.
Mm-mm.
Sa lahat ng page, kasi daming page namin sa subdivision namin.
Oo. Mm-mm.
Nagkataon po, hindi ako member dito eh. So, hindi ko po alam kung anong concern doon or comment.
Okay. Okay. So, lumabas ito at binigay sa iyo ng isang uh, kaibigan.
Oo. Concerned citizen na kapit, kapitbahay po, na member siya doon, pinorward sa akin.
Okay. Oo.
Sabi ko, hindi na po niya mano kasi mga ilang ano siguro na, na-delete na to eh. Tapos, pinablotter ko po siya kasi nag-message po sa akin.
Okay.
Kasi nilalandi ko daw asawa niya. Na-meet ko po siya nung nag-opening po ako ng gym noong August fifteen kasi twenty-three.
August fifteenth, twenty twenty-four.
Oo, twenty-three ma'am.
Pero hindi siya nag-apply for membership. Wala na kayong ibang uh, pagtatagpo.
Hindi po, hindi po. Kasi yung mem, ano ko, gym ko po is for women po siya, pambabae po.
Mm-mm. Ah, okay, okay.
Opo.
Sige.
Tapos nung nag-opening noon, nandun po yung mga friend ko eh, yung mga ano.
Mm-mm.
Tapos na common friend po din siya eh. So na-meet siya.
Okay.
So I in-invite.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, yun nga po, uh, sabi, na, nagulat na lang din ako kasi nung time na yun, ayan po.
Okay. Pero itong mga litratong ito ay nakuha sa sarili mong...
Ayun ang nag-opening. Sa, sa bahay po, yung gym namin.
Oh, pero sinong kumuha ng mga litratong ito?
Nag-ano, picture po. Na, na, nagul, opo, nag, nagulat.
Ikaw. Ikaw rin na nag-post.
Opo, nagulat nga ako ngayon, wala na po yan sa post ko, ma'am.
Ipinost. Bakit wala na?
Di ko nga alam po. Kasi ang, opo, ako po nag-post.
Pero ikaw ang nag-post.
Di ko na po ma-view sa ano ko.
Hindi mo ma-view. Okay.
Oo, pwede po ba yan ma-edit or maano siya, matanggal?
Maaari may... Hindi, dapat hindi. Pero marami itong mga litratong ito. Hindi lang yung litrato kung saan lumalabas yung...
Opo, yes po. Hindi lang siya. Hindi lang yun po.
Okay.
Opo, yes po.
Ito namang husband niya, nagkaroon ba kayo ng uh, ibang transaksyon or uh, pagkikita in the period, in the intervening period?
Nung time na yun, ma'am, kasi yung friend niya po, kakilala po namin doon, close ko po siya.
Mm. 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 So may common friend.
Napunta po to siya nung time na yun kasi nag, nag-open yun siya ng hiram.
Okay. So sa opening lang.
The, the following day po, pumunta sa bahay kasi manghiram po ng barina.
The
Kaya napicturan po doon sa kapitbahay namin na nakatapat.
Barina.
Opo, kasi nag-ano din ako eh, masonry works. Kasi nagtatrabaho ko sa construction works dati, supervisor.
Ah, so marami kang racket.
Yes po, oo.
Marami kang racket. So ito naman, prof, uh, business naman yung pinunta doon. Nasoli ba ang barina?
Opo, nasuli naman po.
Okay, ilang araw ginamit?
Mga three days po.
Bukod doon, nag, kailan nagsimula itong mga pagsusulat na ito, pagpapadala ng mga messages, tsaka yung pag-post?
Wala na po. Mm. Nung time na yun po, na nangyari na nga to na post, tapos yun, nag-message siya sa akin, tapos pinagkakalat po sa mga kapitbahay namin, eh, nakakapit, kapitbahay talaga yung katapat nila, na pinorward din sa akin na Ano daw, ako daw malanding babae, tapos salot sa lipunan.
Mm-mm. Okay. Kenneth, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po, ma'am.
Oo. Kenneth, nandito ngayon ang ah, isang gym owner, parang kapitbahay yata ninyo ito or ah, kasubdivision, si Ma'am Jennifer Valdehuesa. Kilala mo ba siya?
Nakilala ko yan, ma'am, nung time na yung nagbukas daw siya ng gym, tapos yung kapitbahay ko, inakit ako doon para kumain.
Mm. Mm. Okay. Bukod doon, ah, meron kayo isa pang pagtatakbo. Nanghiram ka daw ng barena. Tama ba ito?
O, yun ho. Oo, yun lang ho.
Bu- okay, bukod doon, meron pa ba kayong ibang transaksyon?
Wala na ho, ma'am.
Kakila- magkakilala ba kayo personally? Nag-exchange ba kayo ng text messages?
Wala po.
Hindi po, ma'am.
Hindi. Asama mo ba itong si Ma'am Lizelle Bernal Morano?
Opo.
Hanggang ngayon, nagsasama ba kayo?
Hindi na ho.
Kailan pa kayo hindi nagsasama?
Nung last year, mga September ho, ma'am.
Ano naman ang dahilan, Kenneth? Bakit kayo nagkahiwalay ni Lizelle?
Kasi ho, ganito ho yan.
Mm.
Lagi ho kami nag-aaway niyan. Kahit sino-sino na lang ho pinagdududahan po ako na may babae.
Mm. Mm.
Ang account ko sa Facebook, siya po yung gumawa.
Mm.
Paano ko mambababae, ma'am?
Anak.
Minsan nga, nung nandun nga ho ako sa kanila, hindi nga ako makalabas ng bahay kasi hindi nga ako pinapalabas.
Okay. May mga anak ba kayo, Kenneth?
Wala ho, ma'am.
Ilan taon na kayong kasal?
Kinasal ho kami, two thousand eighteen po. Nagsama po kami, pero may time na hindi, hindi po kami nagsama.
Parang medyo malabo na ang relasyon ninyo, ganun ba?
O, kasi lagi ho kami nag-aaway ho niyan.
Kailan pa naging malabo ang relasyon ninyo?
Matagal na po, kasi naghiwalay na din ho kami niyan eh, dati eh.
Eto, may nagtatanong, wala ba talaga kayong something ni Jennifer?
Wala po, ma'am.
Wala, wala ho, ma'am, kasi hindi ko naman ho siya personal kilala.
Kilala. Meron ka na bang ibang kinakasama ngayon?
Wala ho.
Kailan kayo huling nagkausap ng asawa mo?
Matagal na ho, hindi ko na ho matandaan.
Jennifer, kailan ang huling panghaharas o pagpapadala ng message sa'yo ni Lizelle?
Di ko na po maano siya, ma'am. Para nandito lang naman po din yun. Kasi piniforward po ng kla- kapitbahay namin. Kasi hindi natatapos eh. Ito ano, ilan na bang nasirang tiwala ng mag-asawa ang nagawa ni Jip- Jennifer na yan?
Oo.
Don't worry, kausapin ko sila.
Mm.
Madami pa rin nang nagsimpatya sa akin kahit di, ako, di daw siya kilala.
Okay.
To,
Kailan yan daw pinadala? Kailan yan nangyari?
nung ano siguro ma'am, sunod-sunod kasi yan eh, nung September, hindi ko pula siya nabigyan ng pansin nito ma'am kasi nag-training po ako ng butchery sa TESDA.
Ah, okay. So ngayon mo lang ito na-discover lahat.
Opo, oo, oo. Tapos nagkataon lang po, nung itong kapitbahay namin, hinaharas po yung mga magulang.
Mm-mm. Mm-mm.
So maliit lang po yung subdivision namin sa Pasong Kawayan to sa General Dos.
Mm.
Nagkataon, nagkasalubong kami. Tapos binablatter ko.
Okay. Ah, pinabarangay mo na ba ito?
Opo, yes po ma'am.
Nagpakita ba?
Nung ano po, hindi po kasi naintindihan ko po yung saklaw ng ano jurisdiction ng barangay kasi Catanduanes, hindi naman daw diyan nakatira.
Ah, sa ano ba ito?
Mm-mm.
Sa
Sa P K two po, General Trias po.
ah, General Trias kayo, pero siya nandoon sa Catanduanes.
Mm-mm. Sa Catanduanes po.
Ah, okay. Hindi nga.
Mm-mm.
Kailangan kasi magkabarangay kayo eh.
Opo, yes po, naintindihan ko naman po.
Okay. Kenneth, ikaw ba umuwi pa rin dito sa General Trias?
May bahay po kami dito, ma'am.
Oh. Pero hin- hindi ka umuwi dyan?
Doon ho sa General Dos, nabisita na lang ho ako doon sa lula ko.
Sinusubukan natin na makausap at mamatawagan ah, si Ma'am Lizelle Bernal Morano. Kasi ah, para malaman din natin kung ano yung panig niya, no? Tinatanong ko si Kenneth kung nakausap niya, eh mukhang matagal na rin hindi. Ah, Jennifer, wala naman ng ibang bagong harassment sa Messenger.
Sa ano po nila, sa kamag-anak niya po, yung sa side nila, ma'am. Kaya nakikipag-coordinate nga sa akin na po.
Kanino siya nagpapadala ng message?
Sa kamag-anak po nila, either sa lula ata po, kasi na-open po.
Kamag-anak ni Kenneth na kapitbahay mo at yun ang nagsusumbong sa'yo.
Yes po, na-open po sa akin. Opo. Opo, yes po.
Okay.
Ito po ba yun, ma'am, yung anong meron sa inyo ng asawa ko? Bakit mo pinapadalhan ng pang-inom?
Oh.
Hmm?
Maghaharap tayo. Dami kong naririnig tungkol sa'yo.
Mm, yun po.
May asawa si Kenneth na nilalandi mo.
Mm. Nalandi. Mm.
Mm-mm.
Hindi mo kilala. Ang asawa ko, di yan mayaman, palamunin lang yan, wala yang trabaho, awol na sundalo yan. Baka ipambayad ka lang sa utang yan. Huwag ka mag-alala, maghaharap tayo, baka mapahiya ka sa customer mo.
Mm, yun po.
Kailan yan? Kailan yan?
Ito po ay September fifteen, twenty twenty-three.
Yes po, yes po. Oh, yun.
So last year. Pero ito, nalaman mo, hmm, kailan?
Mm-mm. Nung time na lang po na ng December, pinablatter ko kasi na-timing din na, opo, dito po, na, pinablatter ko po kasi,
Okay, December mo na pinablatter.
Pero ano ma'am yung pinapadalhan daw po ng pang-inom?
Oo nga.
ay regarding po noon, ma'am, nagkataon po ata na itong si Sir Kenneth ata na nangutang sa kapitbahay naming friend ko din, ma'am, na naging friend din niya.
GCash? Oo. Mm. Mm.
Kasi nag, nagtitinda ng e-load to eh, ng GCash.
Okay.
Tapos, nagkataon din po, nung time na yon na hindi pa kami, hindi pa ako nagbukas ng gym po, meron po kaming, nakapag-login po ako sa account niya.
Mm.
Ito si Yuchan, yung friend ko po.
Ni? Yung friend, sa friend mo.
O, kapitbahay din namin doon.
Okay.
Matagal ko na siya nakaibigan po, is two thousand twenty pa po.
Okay.
Tapos, parang turing na rin namin magka, magkapatid ba.
Ay, anong kinalaman ni Kenneth doon?
So, yun nga po, minsan nabubuksan niya yung SIM ko. Tapos nag-message or nag-video call ata. Yung timing, hindi ako naka-online noon. Ang gumamit yun si Yuchan. Doon siya nang, nag, nag-video call ata sila na mangutang siya ng load. Oo.
Pero dahil ang lalabas na pangalan doon, pangalan mo.
Pero hindi po, opo, kasi nagamit niya ang account.
Oh, pero hindi ikaw.
O, pero yung nagpadala noon, si Yuchan po, kasi yun yung nagtitinda ng GCash po.
Ah, ah, ng load.
Oo, oo.
Okay. Ang dami mo kasing racket, Jennifer, eh.
Yes po.
Kaya ka na, ah, ano eh, napagkakamalan siguro eh.
<laughs>
Pero hindi mo talaga kilala to si Kenneth.
Hindi po, ma'am.
Ayan o, tinan mo. Klaruhin, tinan mo, oh, itsura.
Hindi po.
Hindi.
Pero na-meet ko talaga siya sa yung gym kasi friend nga siya lang ng close friend ko.
Ah, ah, pero wala kayong ibang transaksyon. Eh, anong gagawin natin dito ngayon?
Ang ano ko lang po, concern ko mama, kasi teacher to ha.
Yes.
So ang ano ko lang, grabe siya magsalita sa akin, mami. Kasi pinapahiya ako sa ano,
Okay.
Siguro,
mami. Bilang teacher po, maging role model po siya.
mm.
Sa totoo lang po, hindi siya uh, maging ano ba, magandang in- imahe.
Mm.
Kasi below the belt po, mag, nagsasabi sa akin na ipapahiya daw ako. Ano bang nagiging ano ko sa kanya na wala naman akong ginawang kasalanan?
Il- ilang taon na ba? Ilang taon ka na ba, Kenneth?
thirty-one po, ma'am.
thirty-one. Si Lizelle, ilang taon na?
forty-nine?
fourteen.
Ikaw, Jennifer, ilang taon ka na?
Ano po, mag-forty na po ngayong June.
Magbo forty.
Opo. Ma'am, ikaw ma'am po ay sang, bilang sang teacher po. Kailangan po siguro i, i-ano po yung ugali na pwede naman po pupunta ka sa bahay, kausapin ako. Hindi yung haharasin ako, takutin po ako kasi kakilala mo daw ako, dami, dami mong alam tungkol sa akin. Kasi nakakatakot po yung mga ganun na panghaharas eh. Kaya hindi po ako nakakatulog ng maayos po kasi di ko alam na pag ah, lalabas ako sa bahay, baka bigla lang may aano dyan sa akin sa labas po, di ba?
Mm-mm.
Magandang hapon, ma'am.
Magandang hapon po, Ma'am Lizelle. Ma'am, kilala niyo po ba personally si Ma'am Jennifer Valdehuesa?
Hindi ko siya kilala.
Kayo po ba ang nagpapadala nitong di umanong hindi magagandang mga mensahe?
Nag-post ako sa page ng General Dos na anyone knows this woman here.
Okay. Okay. Ah, bakit po yun, ma'am?
Kasi nagpapadala siya ng GCash sa asawa ko. Pwede niyo pong i-check sa GCash account yung number niya.
Okay. Na-explain nga daw po na yung GCash account na yan, while it's true na nakapangalan po kay Ma'am Jennifer, iba po ang humahawak nito kasi medyo marami yatang mga kanegosyohan itong si...
Hindi po. Kasi gabi na po yon.
Oo.
Gabi na po. Ibig sabihin kasama niya yung taong yon.
Hindi po, ma'am. Ha- hawak ng taong yon yung account na yun, ma'am. Yung cellphone, yung... Yung...
Bakit po yung same number, bakit ang tawag niya, same GCash number at yung number na yon ay mahal ko, agum ko, asawa ko, ang tawag sa, as-, na, tinetext niya yung asawa ko, ang tawag niya ay mahal ko, asawa ko, agum ko, uh, nakauwi ka ba ng safe?
Mm-mm. Ah, meron po mga ganyan. Mer- meron rin po kayong mga screenshot dun sa mga picture na yon.
Andyan po, meron po.
Yung GCash number ko po yun, ay hindi po sa akin yun, kay Yuchan po.
Mm-mm.
Pwede niyo po siyang makontak, ma'am. Pa, si ano po siya, ah, L B T Q po.
Babae ba ito si Yuchan? Ah, L G B T Q.
Opo, oo.
Okay. Sige.
So si, si yung bakla ang nagtumatawag ng mahal ng asawa sa asawa ko.
Kasi nga, gamit po niya yung account ko. Nabubuksan po niya yung ano ko po, Facebook po.
Hindi po, Jennifer,
Mm-mm.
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 excuse me po.
Doon sa cellphone daw.
Uh, di ba,
Pwede niyo po ma- maano po
Ma'am, ma'am,
tinawagan,
si ano.
kinakausap po kayo, ma'am.
tinawagan, wait po,
Mm.
Mm-mm.
tinawagan kita sa number na yon, ora mismo tinawagan kita, ikaw ang nakausap ko.
Mm-mm.
Ah, uh, ikaw,
Kailan po yun? Kasi hindi ko po ana, ano, kasi may, nawala na po yung SIM ko po yan. May affidavit of loss nga po dito.
oh, oh.
Kasi nagulat na lang po ako.
Tapos sabi mo, pwedeng tawagan.
Tinawagan po yung number, nagri-ring.
Ah, sandali lang. Oo.
Mm-mm.
Sandali lang. Kailan mo tinawagan, Ma'am Lizelle?
Oh, wait lang ha, parang hindi, hindi ka panipaniwala. Kakasabi mo lang, kakasabi mo lang na pwedeng tawagan ngayon at ang gumagamit ng SIM card na yon ay si L G B T Q.
Tapos ngayon, sabi mo may affidavit of loss ka. So, which one is true?
Excuse me ma'am ha, parang nag ano na eh, nag-conflict na po yung ano. Ang GCash number po, lumalabas po, number po yun ni Yuchan. Pwede niyo po makontak siya na para magpa-testify na siya po nagpadala ng GCash.
Yes.
Regarding po sa yung number na tinatawagan niyo po, hindi na po ako noon nakasagot po kasi matagal na po nawala yung SIM na yon.
So, iba yon,
Opo,
Oh, wait lang po.
iba.
yes po.
Iba.
Wait lang po. Kasi yung, wait lang.
So hindi naman po ako dudulog dito kung para lang ipapahiya ko po sarili ko, di ba po?
Mm.
Oh.
Oh, yun na nga, nakakahiya nga eh.
Mm-mm. Di ba?
Kasi si, yung sinasabi mong GCash at yung tinatawagan kong number is the same number, one number.
Different po name, ah, different po yung number na yon. Eh, pwede mo mo naman mapakita yun po.
Hindi po. Hindi po.
Ma'am Lizelle, nakita ko po yung screenshot, ah, yung sinend niyo po sa staff po namin.
Oo. Oo.
Ah, may kachat po siya na ang tawagan, name mo nga, mahal kong asawa, hihihi, ang init kasi nasa pila ako,
Yes po. Mahal ko. Opo.
Mm-mm.
Palawan. Ang sabi po niya, Jennifer Sanchez Valdehuesa. So ito po yung pinagbasihan niyo, ma'am. Tapos kinukuhanan niyo po ng I D.
Hindi, hindi po. Hindi po. Actually, ako na ang kanyang kausap ng mga panahon na yan.
Okay.
Kasi sabi nitong asawa ko, labasan ko daw siya ng ebidensya.
Kaya ma'am, kasi ang kausap niya po siguro yun, yung nga nag-forward ng GCash, ma'am, kasi para magbayad.
Labasan ko daw siya ng ebidensya. Ang kinuha, ang gin- ginawa ko po.
Yun si Yuchan po.
Okay.
Kasi nangutang yun siya eh.
Mm-mm.
So yung nagpadala po ng GCash, ma'am, is si Yuchan po. Iba ng number nun. Kasi hindi naman po ako nag-GCash eh.
Hindi po.
Shari, tama ba? Pwede ka bang magkaroon ng GCash number pero iba ang actual number mo?
Paano ba?
Hindi, yung GCash po na pinorwards po sa kanya, ibang number po. Kay, kay Yuchan po kasi yun. Opo.
Ah, okay.
Oo, kasi siya nagtitinda.
Pero bakit po nakapangalan sa inyo, ma'am?
Mm-mm.
Di ko po nga alam, ma'am, eh, kasi matagal na ko na hindi gamit yung na-SIM ko na yan po. SIM. Kaya nga, ah, yung friend ko po, pwede niyo po siya matawagan kasi
Sino po si Yuchan, ma'am?
Mm-mm.
na-concern ko rin yan eh. Kasi sabi nga niya sa akin, bakit daw ako kaya may alam po ako na na idudulog ko po kasi may ebidensya daw siya. So sabi ko si Yuchan, oo.
Ah, okay. Kasi na-confuse ako dito. Akala ko kanya nagjowa mo pero hindi mo totoo, hindi, hindi mo alam yung totoong pangalan.
Mm-mm. Mm-mm. Hindi mo pang pangalan.
Mm-mm.
Mm-mm.
Kaya tinatanong niya, sabi, sabi ni ma'am na akala mo siya, na akala nung kausap siya, name mo nga, mahal kong asawa.
Mm. Mm-mm. Opo.
Ang init kasi nasa pila ako Palawan.
Mm-mm.
Binigay niyo po, sabi po dito, Jennifer Sanchez Valdehuesa.
Oo. Kasi yun siguro usapan nila, ma'am, kung magpadala, bayad ba, magbayad si Yuchan.
Pero anong sabi po ng Yuchan, ma'am? Ano pong sabi ni Yuchan?
Yun nga, nangutang daw sa akin kasi nakausap ko siya in person eh.
Hindi, yung
Si
Oo.
regarding po,
Yuchan. An, si kay Yuchan.
ano pong sabi niya, sila po ba ay may relasyon ni Kenneth?
Yung friend, oo.
Ano po?
Baka silang may relasyon ni Kenneth.
Hindi ata siguro, ma'am. <laughs> Kasi nang, sabi niya, alam mo si ano, kilala mo ba yung padi na yun? Sinong padi?
Oo.
Yung nag-ano sa, ano nga, yung sa ano mo, gym? Friend kasi yun ni Kuya Dan. Sabi niya, ah, na, nang tumawag sa akin gamit yung ano, yun.
Okay. Sige ha. Sige, ganito. Ma'am Lizelle, bali ang nakikita ko dito, uh, sa ba, ang basehan lang natin na para may allegation tayo na may relasyon si Ma'am Jennifer tsaka si Kenneth ay yung transaksyon ng GCash.
Opo, number ni Yuchan. Ito po.
Tama ba ako?
Hindi rin po.
Marami pong, ano, marami pong pagkakataon na ako magduda. Hindi lang ito duda, ma'am, kasi inamin ng asawa ko.
Ay, namin niya sa'yo?
Ito po.
Opo, sabi sa akin niya, nung nag-aaway na kami, pinapagpili ko siya over the phone.
Yan.
Oo.
Yung number ng GCash na hawak-hawak ni Jennifer, kinausap ko ang asawa ko, mamili ka ngayon.
Oo.
Sabi ko sa kanya, si Jennifer o ako. Ang ginawa ni Jennifer, kinancel niya ang call nung marinig din yan ang asawa ko na over the phone lang.
Wala, di ko po ano.
Sali, ma'am, sino ang kausap mo?
Paano niya masasabing si Lucian?
Si Jennifer o si Kenneth dun sa pagpapapili?
Si Kenneth ang pinapapili ko kasi kasama ko si Kenneth noon.
Oo nga. Nasaan si Kenneth nung, nasaan si Kenneth nung pina...
Kasama ko po, nandito sa bahay, kasama ko po noon.
Ha? Ah, magkasama kayong dalawa ni Kenneth sa, sa bahay. Tinawagan niyo yung number na nasa GCash, tapos allegedly ang sumagot ay si Jennifer.
Yes, si Jennifer.
Okay, pero pinapawalang uh, ni Jennifer na hindi siya yon.
Pinapagpili ko.
Opo.
Tapos
Siya po,
Yes po.
kinancel nung sasagot na.
siya po.
Mm.
Kasi boses ng babae, hindi naman bakla.
May netizen lang na nagtatanong, bakit pangalan mo daw Jennifer yung GCash?
Ay, hindi.
Pangalan mo talaga?
Hindi po. Kasi akala siguro ni Yuchan, naging close ko yun si, ano, yun nga, si yung asawa niya.
Hmm. <laughs>
Baka doon ka lang i-forward siguro yung GCash na mababayad kasi
Oo.
Hindi po.
nangutang. Nangutang yun eh.
Hindi po.
Ang gulo.
Oo.
Pero nabayaran ba ito? <laughs> Para lang, for all intents and purposes.
Eh, tanong po si Yuchan po. Kasi sila nag-uusap noon eh.
Na,
Oo.
Mas maganda
na,
Si
siguro
kausa,
Yuchan, oo.
si Kenneth.
dalhin natin si Yu-Chan dito.
Oo.
Si, si Kenneth na lang po.
Pero si, si Kenneth na nga, Shari, ikaw na
Apo.
Mm-mm.
magtanong. Hindi ko na alam kung ano yung tatanong ko eh.
Sir, Sir Kenneth,
Mm-mm.
Hello po, ma'am.
ito na lang po itatanong natin. Sino po ba talaga yung kachat niyo nun? Yung tinatawag niyo pong mahal?
Wala, hindi minsan, ma'am, di ako nag-chat na mahal.
Si Jennifer po ang tumatawag na mahal sa asawa ko.
Kasi, kasi ganito yun, ma'am, ah.
Mm.
Paano ko, pan, paano man ako magchat-chat, ma'am? Nasa kanya nga yung account ko.
Eh ano ang inamin mo, Kenneth?
Hindi pa.
Anong inamin mo kay uh, kay Lizelle?
Wait lang.
Bakit, bakit sinasabi ni Ma'am Lizelle, may inamin ka? Ano inamin mo?
Ano naman po, ma'am, mga aminin ko na wala naman akong dapat aminin.
Ay, Lizelle.
Kasi nga, hindi man po, ma'am, totoo.
Ito po, ma'am.
Okay, Lizelle, anong inamin ni Kenneth?
Sa harapan ng anak ko at ng alaga kong isa, parehong minor de edad, sabi, sinabi niya, mag, tinawag niya ko kasi galit na galit na ako. Sabi niya sa akin, halika nga, Gom, sabi sa akin, mag-usap tayo. Yang Jennifer na yan, taga Cebu yan. Sabi niya
Taga Cebu ka ba?
Opo, yes po.
ganyan, hindi naman yan magtatagal doon kasi kumuha lang yan ng bagahe ng kapatid niya, naggaling abroad, uuwi, wala na yan doon, sabi niya ganyan.
Mm. Mm.
Oo, maging kami, pero bago pa lang kami. Wala pang nangyari sa amin.
Ay, kalokohan yan.
That's the exact word.
Oo.
Malaking kasinungalingan yan.
Mm.
Oo.
Ma'am, sa harapan po ng anak ko at ng isang minor de edad na alaga ko sa bahay.
Wala akong sinabing ganyan.
Inamin niya po yan, ma'am. Kahit po sa mga kasama, barkada, sinabi niya na lagi siyang may kachat.
May relasyon.
Gagawa ka na naman ng kwento.
Magdamag po yan may kachat.
Ay,
Yung border ko kasi mismo, ma'am, Ang makakapagsabi. Di ki- kinausap ko ang kanyang lola. Sabi ko, ma, itong si Jennifer, andyan po, pinadala ko ang voice record. Noon pa daw, hindi ko pa natutuklasan, pinagsabihan niya na yan na dalawa na yan.
Yuchan, good afternoon. Si Attorney Aina Magpala ito. Ikaw ay nasasangkot sa love triangle allegedly.
Ay, ay hindi po. Nagtitinda lang po ako dito sa aking sari-sari store.
<laughs> Sandali lang. Yuchan, kaibigan mo ba si Kenneth Morano?
Yes. Ay, opo.
Okay.
Kaibigan ko po.
Okay. Ikaw rin ba ang may hawak ng GCash account at cellphone na yung kung saan napapadala yung GCash ni Jennifer Valdehuesa?
Ayas po, kasi po nagpapa-GCash din po ako dito sa sari-sari store ko po.
Okay. Ikaw ba yung kachat ni Kenneth na nagtatawagan kayo ng mahal?
Hindi na. <laughs> Siguro nagkamali lang ng gano'n. Kasi po, minsan po may mga kachat din po ako na sa ano ni Jennifer po sa, sa Messenger po. Kasi po may mga apam po kasi siya.
Oh.
So ako, gusto ko rin pong kumita.
Tapos, ang...
Pag napapadalan po siya ng apam niya, binibigyan din po ako.
Ah. So ikaw, ang term of endearment mo sa lahat ng nakakachat mo, mahal, dear, darling, ganun, gumaganyan ka.
Ah, uh, Charlie, ganyan.
Ganyan.
Ganun tayo. Mm.
Parang ano, para bang
Kasi ako sumasagot sa kanya lahat ng mga nagchat-chat sa kanya.
Yung sweetness lang po sa tawagan.
Opo.
So in short, Yuchan, para malinaw, tinawag mo talagang mahal si ano, si Kenneth.
Oo.
Siguro nagkamali lang ako ng tawag kasi minsan natatawag ko rin yung mga friends ko, yung asawa ko, ganun din, natawag ko rin ng ganun.
dear, darling, ganyan.
Mm-hmm.
Honey, babe.
Yes. Mm, ganyan, ganyan tayo ka-sweet.
Eh, ikaw naman pala may kasalanan eh.
Wala.
<laughs> Diyos ko, sandali lang ha.
Naman kasalanan kasi gusto ko lang naman kasi minsan kumita, minsan nalilito na po ako na kung sino yung mga nagchat-chat, ganun.
Ayusin natin.
Kasi minsan pinapakailaman ko po yung, yung Facebook niya.
O, unang-una, bawal makialam sa Facebook ha.
Ay, apo, pero
Nang,
May ano po siya, bin, binigyan ko po siya ng right po, ma'am.
binigyan naman po niya ako ng pahintulot.
ah, binigyan mo ng ano, kasi
Oo. Na minsan
Oo.
parang,
nakakalagin kasi ako, minsan wala akong data. Busy ako nung time na yun din, mami. At the same time, nag-opening ako ng ano, tas nag-butchery po rin ako.
Mm.
ah, so parang assistant-assistant mo itong si, Ron, si Yuchan para mag-manage ng mga accounts mo.
Mm-mm. Opo. Yes po. Mm-mm. Mm-mm. Yes po. Kasi minsan o- offline po ako eh.
Okay, um, may isang katanungan lang ako.
Ah.
<clears throat> Yuchan, pero wala kayong, ah, or wala kayong ah,
Yes po.
Relasyon.
something or relasyon ni Sir Kenneth. Para lang malinaw since may tawagan kasi na mahal.
Nine years na po kami ng partner ko ngayon, February po. February.
Okay, oh, yung mahal kong asawa.
So I think ito, Shari, ano ito eh, yung alam mo yung nagka, parang nagka-spaghetti na yung ano, yung mga usapan, ganyan.
Mm-hmm.
Tapos hindi naman pala yun talaga ang may-ari ng account. Pero I think it all boils down Ako, ang sa akin lang ha, Ma'am Lizelle, parang ang kailangan mong kausapin si Kenneth, hindi po yung mga allegedly ibang babae o ibang personalidad na may kinalaman sa asawa nyo na si Kenneth. Kasi from the reading ko lang ha, Shari, dito sa ano na ito, si Ma'am <laughs> Jennifer ay maraming kalakal.
Opo. Opo. Like ano po, yung masonry works ka-construction,
Pwede po magsalita?
Ay, ayan, ma'am.
Ah, sige.
inano ko na po.
Kausa-
Ayan, sasalita
Mm.
Ma'am Lizelle, sige po.
daw po siya.
Magsalita po kayo, Ma'am Lizelle.
May conflict, ma'am. Kakasabi lang ni Jennifer na ang SIM card na sinasabi niya ay may affidavit of loss siya at nawawala. Tapos ngayon, how come nakahawak ni L G B T Q?
Ibang number po yun, ma'am, ang
Opo, yes, ina
Hindi
sinasabi ni Ma'am.
number.
po, hindi po. I will ipakicheck.
Anong number ba yun, Shari?
Sinend ko rin po sa inyo.
Yung, yan, anong number yan, Shari? Yung, ano yung in-affidavit of loss?
Sinend ko po sa R T I A, sinend ko po ang same number ng GCash at ng SIM card na tumatawag ng mahal.
Ito po.
Ito po ba yung zero nine four two? Tama po ba?
Hindi ko rin sure. Hindi ko rin sure kasi yung number ay nandito sa cellphone ko.
Ito po yung number ng kachat po ninyo na sinasabing Jennifer Valdo, uh, Valdehueza.
Oo, pero, pero hindi yan yung number ng GCash, Shari.
Yes po, the same yan.
Hindi, hindi po.
Okay, iba yung number ng
The same po, the same.
Iba, ibang number po.
GCash. Okay. Ma'am, iba po. It,
Hindi po, the same.
Ibang number po.
Okay.
Same po.
ah.
Ma'am, ma'am, taga saan po ba kayo, Ma'am Lizelle?
Mm-mm.
Para kung sakali man po, uh, matulungan po namin kayo na magkausap-usap po, uh, magkaharap-harap po.
Oo.
Mailatag po doon lahat po ng uh, evidence po.
Sasama ko rin si Yuchan.
Sasama natin si Yush. Asan po kayo, uh, Ma'am Lizelle?
Ma'am, same number po yan.
Nasa,
Ito na po, nakuha ko na. Same number po.
padala mo daw.
May ebidensya po ako.
Po.
Okay.
Opo, Ma'am Lizelle, gano'n na lang siguro, attorney.
Oo.
Opo, kasi hindi din tayo matatapos dito, lalo na't ang hirap dahil um,
Yes po.
Kailangan ipakita natin.
ilalatag natin.
Okay, tata.
Ilat. Ma'am Lizelle, kailan nyo ito na-monitor? Anong mga buwan?
That is December, ay September nine.
Hanggang?
Hanggang September fifteen.
So mga isang linggo na may exchange.
Opo.
Isang linggong pag-ibig ito.
Oo.
Kung sakasakali.
May duda na ako pero hinahamon ako ng asawa ko ng ebidensya. Ginawa.
Nagsasama pa rin po ba kayo ni Kenneth?
Hindi po. Hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Yan si Jennifer ang dahilan. Sila ang nagsasama ngayon.
Ako naging dahilan.
Okay. So apparently, uh, may kailangan
Ako naging dahilan.
Hindi ko na alam kung nasaan ang asawa ko.
tayong ma... Okay.
Lumayas siya dito na hindi ko alam kung nasaan.
Kenneth?
Wala akong alam na number. Wala akong...
Pero kasal kayo ni Kenneth, ma'am?
Yes po.
Okay. Wala kayong anak?
Wala kaming anak.
Yung mga anak na sinasabi mo, that is, those are your children from another marriage or
From, oh yes.
another relationship?
Sa unang, sa una po, sa una po.
Okay. Sige.
Yung record ng lola, kasi yan palang nagpapatunay na, na ang lola mismo may alam na sila ay may relasyon. Pinagbawalan sila
Hmm?
Yung lola na kapitbahay doon sa subdivision.
ni Jennifer.
Opo, yes po.
Okay.
Oo.
So si Lola daw ay may pruweba na may relasyon kayo. Ilang taon na po si Lola?
eighty plus.
Okay. So, isama na rin natin si Lola.
Concern ko lang, ano ho. Yan hong pinagsasabi, hindi, hindi yan totoo.
Oh, kasi alam mo, alam mo. Eh, anong hindi totoo?
Oh.
Ipaki-play yung ano, para taong bayan ang maghusga kung sino nagsasabi ng totoo.
Tsaka isa pa, isa pa, ano, yung sa, ti- sa totoo lang nagsisinungaling ka eh.
Saang banda? Inamin mo na.
Tatanungin kita, tatanungin kita ha. Alin, asan ba yung sinasabi mo na kinuha mo yung discharge order ko na galing sa barangay?
Ma, paki ano ma'am, paki, paki, may kopya ako.
Ilabas mo.
O wag, wag kang mag-ano kung saan ko galing.
Tinatanong,
Bakit hindi ka pa awol? Hanggang ngayon dito, paglalaban mo na ikaw ay nasa serbisyo, matagal ka ng awol.
tinatanong nga kita. Tinatanong nga kita kung asan yung discharge order ko.
Kinasal tayo ng October twenty-eight, February ten, nagpasundo ka sa akin dahil ayaw mo na. Sabi mo, aalis ka na.
Alam mo kung bakit? Ang, ang pinaka-bottom line dyan, napakasilusa mo na wala sa hulog.
Wait lang. Hindi ako silosa.
Lahat na lang ng tao pinagsisilusan mo.
Hindi ako silosa, alam mo yan. Hindi ako silosa, alam mo yan.
Kung hindi ka silusa, eh bakit mo ako pinagtatataga?
Saan?
Saan? Ilang beses mo ako tinaga?
Saan?
Tatlong beses.
Ano tatlong beses? Diyos ko Lord, nagsisinungaling ka. Baka dalhin ko dyan ang buong kapitbahay, magsabi kung sino ako, sino sa atin ang warsak, kung sino sa akin, kung sino ang warsak, kilala ka dito sa lugar ko.
Mismong kapitbahay mo na andyan sa'yo. Malamang, magkakampi sa'yo yan kasi kapitbahay mo eh.
Kung sino ang warsak, kung sino ang ako, ako, September fifteen.
Lizelle, kailan mo huling nakita in person si Kenneth?
September fifteen.
So, for all intents and purposes, kasal pa kayo. 'Di ba?
Yes po.
Okay.
Yes. Sinira ni Jennifer.
Parang, okay, hindi.
Alam niyo po ma'am kung bakit ako umalis doon?
Lagi po. Oh.
Kasi nga, pinagtatataga niya ako. Unang pangyayari doon sa bahay,
Pinagtatataga ka? Anong ginamit?
Sandali po, kasi estudyante dito yung ano.
itak. Unang, unang
Itak?
Tawa, wait po.
itak.
Tawagin ko po yung estudyante ko na ano, kasi yun po makakapagsabi.
Ay, sandali lang, ma'am. Me- Baka menor de edad, menor de edad ba itong estudyanteng to?
Siya po ang may hawak.
Wag muna natin.
Menor de edad po.
Ma'am Lizelle, naririnig nyo kami, ma'am, pero hindi nyo naiintindihan yung sinasabi namin, ma'am. Mag-usap muna po kayo ni Kenneth ng asawa po ninyo.
Mm-mm.
Paano kami mag-uusap, ma?
Ma'am, kaya nga po, ma'am, uulitin ko, ma'am, tutulungan po namin kayo at isasama po namin si Yuchan at si Jennifer para makapag-usap-usap po kayo, malinawan po tayong lahat.
Mailatag lahat.
Yes po.
Mm-mm. Okay?
Okay, ma'am?
Yes po.
Sige po.
Okay, wag niyo pong ibababa yung telepono, Ma'am Lizelle. Kenneth, wag mo rin ibababa. Yuchan, pwede mo nang ibaba ang <laughs> telepono mo.
Okay. <laughs> Thank you so much.
Okay. Okay. <laughs> Thank you so much. Mas, mahal.
Thank you, mahal. Ayan, si Yuchan.
Yan ang na... Just...
Thank you, ma'am. Good afternoon.
Mm, I love you, Yuchan. Sus Maria Josep.
Sige, ma'am, kausapin ko po kayo, Ma'am Jennifer. Tapos paghaharap-harapin po namin kayo nila Ma'am Lizelle and Kenneth and ni Yuchan po para maliwanagan din po si Ma'am Lizelle.
Yes po. Po.
Salamat po, magandang hapon po.
Thank you, ma'am. Oo, thank you din po.
Thank you, thank you.